Power Enduro category. Umuulan na guys, umuulan na. Ah, shit! Na na. Dali. Grabe na kita, grabe nga talaga. Oh, power, power. Wanan. Grabe, grabe, grabe. Oy, shit! Dali. Woohoo! Oy! Grabe nga stunt. Ha? Matinding stunt. Ni, ito nadali jay. Ah, grabe na to yun, narigat na to yun. Ah, si Argan. Awa na, ito doon. Grabe na, umuulan na guys, umuulan na. Ah, ang daming tao kabilaan saan. Alright. Pa-check nyo kay Sir Bogs yung YouTube channel ko, alam niya. Oo.
Ayan o, umuulan na guys, pero bakbakan pa rin. So ayan, bumalik na tayo dito sa ating tent. Kasi ang lakas ng ulan. Hmm. Bakit? Ayan yung mga kasama natin na sumali sa race. Yung motor natin. Lakas ng ulan. Oh. So that's all for Saturday. Araw ng karera ngayong Sabado. O bukas ulit. Nagbagyon! So, bukas ulit. So yun guys, exit na raw yung mga rider po natin sa Power Enduro category kasi kita nyo naman, oh. Oh. Putik-putik na kasi ang lakas ng ulan kanina. Uh, wala.
Bro, isa pa pag ako, hilahin ka na namin dito.
Mas habaan mo na lang yung buwelo doon sa baba. Doon na. Wala pa rin.
Dito na, pahila na. Hilaan na, hilaan. Hilaan na natin si brother, pagod na siya.
Oh, isa pa. Isa pa. Oh, isa pa, isa pa.
Kuya King, kaya mo na, isang balat pang malupit.
Oh, isa pa. Yung mga tuyong lupa sa gilid sana isaboy mo dito. Kaya yan. Oh.
Ikaw mabahon! Dad! Ikaw na! Tirahin mo na, baka tirahin mo na iba.
Change pilot. Ikaw, change pilot. Ah.
Tirahin mo na!
Ah.
Baka tirahin mo na iba.
Eh, kahit na sino yung titira dyan, pwede. Basta maahon lang.
Direct, wala. Ha? Pati si Aldrin.
Wala na.
Ay, dyan pala.
<laughs> Wala na. So, bumabalik na yung mga rider natin na binitawan kanina. Uh, sino ba naman yung makakaakyat ng ganitong sitwasyon, guys?
Oh. Oh. Yan na, yan na, yan na.
Kuya King, masyadong matigas yung gulong mo.
Builo, builo. Op. Lapit na. Tali, tali.
Hintay daw. Ah, huwag mo na galawin. Ay, tali lang sa gulong dyan.
Sige.
Isa, dalawa, tatlo. Dagdag mo yung tali mo, Drex. Dagdag mo yung tali.
Horsepower pala kailangan. Konti pa.
Power, power by Hila.
Paano pa kaya yung doon?
Okay. Ay, Rindil Ramos. Constantino. Adrian Constantino.
Doon dapat.
Pigsa motor na, sixty-six. Oh, sixty-six millimeters.
Diyan motor ni G R?
Ah, Kamplaya ata. Ron. Ron Mangusong. May kamano? Lima.
Habol, Ron!
Ay, di, ay, magbibis.
Rindil. Ay, delikado. Hey.
Ang reklamo niya.
Ah, reklamo, reklamo.
Ay, ukin na. So nga ni Rindil na eh, hat. Hala ka. Hala.
Oh, gulo yan, gulo yan, gulo yan.
Grabe.
Protesta yan, protesta yan.
Ay, ala. Baka nag-shortcut ni Adrian.
Siguro.
Ayun o, nagkakamprontahan sila.
So, welcome back ulit guys. E three, ito yung pinakahuling category. Ito yung laro ng mga bigating rider.
Expert to the expert.
Oh, expert. Expert sa mga expert. So, tignan natin kung sino yung mananalo dito guys. Laro ng mga expert sa mga expert at pinaka-expert. Ulo, ulo, ulo. Amar. Ramanto. Ato yung pinaka-ubing. Yung, yung ubing, yung mga bata, yung mga bata. Karinyas. Naisapit. Nabate. Ay, sus. Magsusurrender na yan. <laughs> Oh, yan na. Habol! Ano? Ay, hahabol yan dito sa may Impossible Hill Climb. May habol yan. Kasi hindi makukuha ng one time yung kwan dyan eh, apel.
So ayan guys, welcome dito sa Impossible Hill Climb portion ng crack. So open dito yung hilaan guys. Sa video kasi hindi masyadong halata yung pagka-uphill nito, pero oh grabe oh. So sa palagay nyo mga guys, ilang degree to yung pagka-uphill niya? Masahol pa sa forty, seventy-two degrees. You know, pag naglakad ka dito pataas, parang ikikis mo na yung tuhod mo eh. Yan, sa mga kaibigan natin sa Orlu. So yung naghila sa atin kanina, Team Orlu, maraming maraming salamat. Andyan na, andyan na. Unang customer natin sa uphill. Oy, Kilix naman. Uh, na na. Woo! Halimaw, halimaw.
Ina na ayos yun.
Hook na.
Yun kanina kuya. Sino yun? Yung gamit ng taga Iloilo yun kanina.
Napakaganda ng momentum guys. Napakaganda ng momentum.
Yun ba yung gamit ng
Grabe, grabe. Kalawang customer natin. Makapas. Dave Makapas. Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi, tabi. Piksa na piksa. Uy. Ayos.
Sakit kay lubot na.
Kalawang customer. Sa uphill.
Korea, oy!
Ayan, Koreano.
Dumiretso ko, te. Ha?
Nico. De La Rosa.
Atak, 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 atak.
Uhoy. Ay, shit. Hmm, wala na. Hatak, hatak, hatak.
Ay, tulungan niyo, tulungan niyo! Tulungan niyo, tulungan niyo!
Stopin nyo doon yung ano.
Balik, balik, balik.
Tulungan niyo ya!
Daming mga magigiting na audience.
Tulong niya sa ano na, papa.
Oh. Reverse, reverse. Stop nyo muna sa baba.
Ang lakas naman yan! Ang lakas! Wait! Go, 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 go! Go!
Yan, babalik na sir. Putang ina. Mapapamura ka talaga pag ganito yung truck.
Koreans going down.
<laughs> Amar, Amar.
Ah, wala na, wala na to. No, perfect, perfect. Oy, ulit! Gagapangin, ay, gagapangin, gagapangin, gagapangin pa. Wala, di kaya ng gapang to. Ulit, ulit.
Buwelo mo! Balik, buwelo!
Ma...
Mag-alala yung Koreano, walang bearing yun! Walang bearing yun!
Nanbiring yung Koreano.
Bearing yun!
Ulit na lang kuya, ulit na lang.
Ulit na lang. <laughs> Woo!
Katulin!
Emergency, emergency! Ya, ratsada! Oy! Pards, pakila to, pakila, pakila. Balik!
Baba! Baba, dili!
Dugay ka na di.
Okay, okay lang yan, traffic naman.
Oh, ganyan kanina eh.
Oh. Wala na, pag na-traffic lahat.
Yung A two, ganyan kanina rin yung A two eh.
Oh.
Puro bara dito lahat eh.
Di, dirara di, di. Ayaw na dito sa ubos.
Oh.
Bakig dito di, bakig dito dia.
Wala pa! Wala pa! Sabi mo, teka lang! Teka lang!
Bumalik para kuha ng buwelo.
Walang bearing yung Koreano po. Ay nakita
Nan
Atak! Atak!
Ay, shit! Ayos na, mas malapit. Ay! Koreano, Koreano, Koreano! Woo! Oh! Putang ina! Riot na to, riot! Sak paraiso!
Go, kuya! Tali, tali, tali!
Tali, tali, tali. Yan, supportive father, supportive father, father. Bilisan mo, tatay! Tay, bilisan mo!
Yun yung kasama, kasama niya yun huli kuya.
O, sige, sige. Bilisan nyo. Muntik pang dumisgrasya yung nanbiring.
Wala yung ano niya, oh.
Nandito yung isang Koreano!
Dali, dito.
Ay.
Isang Koreano!
Asan, asan?
Andun po, naka-white.
Ah, baka naman, sir. Patulong yung kalahi natin doon.
Tulungan niyo muna yung Koreano!
Sawa tayo manood dito. Three laps yan.
Ay, si Gagi, si Jonas pala yung nasa puno.
Oo, <laughs> kasama. Muntik pang dumisgrasya yung Koreano. Andiyan na, andiyan na! Andiyan na!
Oh my gosh.
Ang ina, talagang impossible hill climb to guys. Pero sa video, hindi natin nalata. Paano bang pag-video? Ganyan ba?
Tulungan mo, Rob!
Oh, ganyan kataas, ganyan katarik.
Pakita mo kung sino ka! Rob, kausapin mo! Rob, kausapin mo! Rob, tanungin mo kung okay lang! Hana ha!
Ano, ano? Pakiulit, pakiulit.
Kanjana! Kanjana yo!
Oh. Tulong-tulong na guys. Grabe talaga to guys. Ito yung matinding kalbaryo ng mga riders. Ito yung kategory ng A three, dito sila dadaan. So according to Ma'am Tasha, yung nangunguna kaninang K L X guys, hindi lang sixty-six millimeters yon, kundi sixty-eight millimeters. Kasi sobrang lakas eh. Ganda ng kwan dito, momentum. Hindi ka talaga maniwala na R F lang yung umaakyat sa ganitong uri ng uphill oh. So sixty-eight millimeters, burap. Oy, downhill, downhill! Downhill, downhill! Oy, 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 oy! Okay, meron na naman guys. K L X. K L X, K L X. Ito yung sixty-eight millimeters. Kinana. Suwabing suwabe, suwabing suwabe. Quality yung K L X. Yun na yun, no? Saka ang layo ng agwat. Hindi na Dave makapas. So nandito na yung mga master ng enduro riders. Pati si Sir Ray na-amaze sa pagkalalakas ng mga motor na dumadaan dito guys. I-master natin to sa kwan eh. Ito yung champion natin sa Golden Boy. Yan. Ito na si Dave. Ang layo ng agwat. Gapang. Oy! Pasang awa.
Alex, baka ulay.
Pasang awa.
Awa, kunti na lang.
O, konti na lang. Ayos.
Yung K L X,
So ito. Lumipat tayo ng pwesto. Dito tayo sa pinakatuktok. Yan na.
Sige, sige. Uy. Oops. Yan oh. Kailangan pa nating talian. Hilahin dito sa taas. Hirap umakyat.
Bitawan nyo dyan! Bitaw! Bitaw! Bitaw!
Grabe oh. Oh. Tangina.
Paano siya, Mar? Nick? Nick!
Si Amar daw, si Amar. Wala daw, wala. Nawala. Amar on the move. Ito yung mga real bayani dito. Ayan. Oy. Ayan, oh. Pull up, pull up, pull up, pull up. Ay, shit! Delikado, idol.
Sige. Sige, na ano na yan, Mar.
Sige, kaya. Sige.
Mar! Ito yung gamit mo.
No. Don't English now.
Don't smoking dollar to us. Parikoy, we are your idol. Ay, baliktad. <laughs> Sisak, asan na siya? Nandito si beloved father niya eh.
Wala pa yun, malayo pa yun.
Layo. Oo.
Yan.
Ang layo ng agwat, idol. Eh. Ratratin mo nang ratratin. Sos, grabe to. Ay, putang ina. Grabe, grabe, oh. Nasa seventy-five degrees ito, guys, yung pagkapil. So, ang dami ring kwan, tagahila dun sa taas. Oh. Grabe nito. Oh, tignan nyo yung pagkapil, guys. Tingala hanggang langit. Sino kaya to? Davao. Tixon, Tixon. Ito yung bur up. Davao, Davao.
Mhm. Yun. Yun lang. Hindi na one time. Tixon. Tixon, kung natamad. Makabas, makabas. Hira ito!
Ay, shit!
Hoy, hindi na talaga.
Wala ba si Robin?
Itim lagi kalubong.
Nandarin.
Oh, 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 oh. Retan, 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 retan. Kapit dyan, kapit dyan.
Oh, oh, galing ni Idol, oh.
Uy, downhill, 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 downhill. Okay, lipat tayo sa ibang pwesto, guys. Yung ruta pala doon, guys, aakyat doon. Bababa doon sa kabila, aakyat dito. Tapos bababa ulit dito. Ito yung nanguuna kanina, nabutan na. Yan yung naka-bore up ng sixty-eight millimeter. Taga Davao, guys. So, ayan, balik na tayo sa ating pwesto. Okay, so patapos na yung A three category, category ng mga expert. Expert sa pinaka-expert pa. Balik na tayo sa may starting line, sa may obstacle. Yan. So, hintayin lang natin yung awarding bago tayo uuwi sa Pangasinan. Ayan. So, yun na. Nandun na yung champion. So, ang champion sa A three, Dave Macapas. Daming tao, guys.
Okay, so magbisa tayo guys. Kasi naka-podium tayo sa ating category. Uh, let's go. Daming tao. Daming tao guys.
Nais po namin batiin ang owner.